Batang City Jail.
Batang City Jail.
Batang City Jail.
Batang City Jail.
Sa Pilipinas, sinasabi na ang bawat gang ay may kani-kanyang teritoryo at hinahayaan ng mga ito sa kani-kanilang espasyo upang masiguro na maiiwasang magkaroon ng kaguluhan. Bilang tulong na rin sa pamahalaan at kaayusan sa loob, hinahayaan ng warden na ang bawat grupo ay magkaroon ng leader na siyang mangunguna sa mga miyembro nila at isa sa mga nabuong samahan ay ang grupo ng Batang City Jail o B C J na bagaman hindi ang pinakaunang grupo na naitatag sa piitan, isa naman sila sa may pinakamaraming bilang. Sa pag-usbong ng iba't ibang gang o pangkat sa Pilipinas noong dekada singkwenta ay siya ring pamamayagpag ng mga kinatakutang grupo sa loob ng bilangguan, lalo na sa Bilibid Prison. Katulad ng OXO ay isa rin sa sinasabing mortal na kalaban ng Sigue Sigue Gang ay ang pangkat ng Batang City Jail. Ang pagkakabuo nito ay sinasabing bunga ng mga malulupit na pamamalakad at estado ng Sigue Sigue Gang sa Munti. Marami talaga ang tumaliwas upang labanan ang grupong ito. Hindi rin lingid sa ating kaalaman na kung ikaw ay hindi kasali sa anumang pangkat ay tagilid ka. Wala kang pangkat na masasandalan o malalapitan sa panahon ng alanganin.
Tatlumpung bilanggo mula sa Manila City Jail ang sugatan matapos masangkot sa riot sa pagitan ng dalawang grupo ngayong araw. Batay po sa report mula sa Manila Police District o M P D, ang dalawang sangkot na grupo ay ang Batang City Jail at Sputnik Gang.
Kaya naman ang pagkakabuo ng B C J ay may layuning protektahan ang mga ganitong klase ng mga presong nakaranas ng pagmamalupit mula sa mga ibang pangkat, partikular na ang Sigue Sigue Gang. Ang pagiging palaban at mapangahas nilang pagtuligsa sa Sigue Sigue Gang ay ang naging dahilan ng kanilang pamamayagpag. Halina't ating balikan at kilalanin pa ang pangkat ng B C J o Batang City Jail sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Noong una, ang OXO at Sigue Sigue Gang lamang ang umiiral sa loob ng bilangguan. Sila ay maituturing na malalaking grupo at talaga namang kinatatakutan dahil sa taglay nilang tapang. Ngunit sa paglipas ng mga araw, nabuo rin ang maliliit na mga grupo, kabilang na ang grupong Batang City Jail, kung saan ang mga kasapi ay hindi lamang makikita sa loob ng bilangguan dahil marami rin sa kasapi nito ay nasa labas ng kulungan at doon ay gumagawa ng iba't ibang mga kilos o aksyon. Katulad ng grupo ng OXO, ang Batang City Jail ay itinuturing din na mortal na kaaway ng Sigue Sigue Gang na sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba ay may isang bagay silang pagkakapareha at iyon ay ang alituntunin na mga sinusunod nila. Kung ang Sigue Sigue ay mayroong sampung kautusan, ang Batang City Jail naman ay lumikha ng labing limang kautusan na sinusunod nila, kabilang na ang pagrespeto sa mga kasapi ng grupo, pagrespeto sa pinuno nila, pagrespeto sa mga protektor at nakatatanda sa grupo, pag-iwas sa paninira sa kapwa preso at iba pang mga alituntunin na nagpapakita ng paggalang sa kapwa at pag-iwas sa mga bagay na magdudulot ng malaking gulo, kung saan ang sino man na lumabag ay tatanggap ng parusa na akma sa paglabag nila. Irespeto ang kapwa, nang sa gayon ay irespeto ka rin. Ganito ang paniniwala nila at upang patuloy na magkaroon ng benepisyo sa piitan, pinagpapatuloy nila ang ganitong gawi. Ang paniniwala at patakaran din nilang ito ay pinaniniwalaang magiging daan ng mga kasapi na nakapiit upang sa oras ng kanilang paglaya ay mayroon silang maibabaon na aral na magagamit naman nila bilang bahagi ng kanilang pagbabagong buhay. Sa kabilang banda, iba-iba naman ang pinuno sa bawat selda at kadalasan iyon ay ang pinakamatapang o kaya naman ay maraming alam sa pasikot-sikot sa bilangguan. Kadalasan din na nagiging pinuno ay ang may pera o kaya naman ay may kapit sa labas. Ang ginagawa nilang pinuno ay ang mga individual na sa tingin nila ay maimpluwensya at susundin talaga ng bawat kasapi ng grupo, kabilang na na si Herbert Colangco na kilalang magnanakaw noong pagpasok ng taong dalawang libo, kung saan sinasabi rin na ito ay sumikat dahil sa ginawa nitong pang-hold up sa R C B C sa Cabuyao, Laguna noong taong twenty oh eight na nagdulot din ng pagkawala ng sampung tao. Sa kabila naman ng nasabing insidente, hindi siya nahuli sa kaparehong araw at sinasabing nakagawa pa ito ng sunod-sunod pang kaparehong kaso at ng biktima ng maraming mga individual hanggang sa sumapit ang ikasyam ng Enero taong twenty oh nine at natsyempohan sila ng otoridad kung saan siya ay nahuli at ipiniit. Makalipas ang limang taon na pagtakbo ng kanyang kaso, nahatulan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo. Ngunit sa kabila naman nito, ang kanyang grupo ay nagpatuloy pa rin sa panghoholda at kahit nasa loob na siya ng piitan ay lagana pa rin ang ganitong klase ng mga aktibidad kung saan sangkot ang grupo na noon ay pinamumunuan niya. Habang nasa loob naman ng piitan si Herbert Colangco, nakuha nito ang atensyon ng media dahil sa isang video na nakita na nakikipagkantahan siya sa dating senador. Nakagawa rin siya ng video na kinuha mismo sa loob ng piitan. Siya ay nilagay sa kulungan kasama ang mga high profile at importanteng preso na nakapiit at meron silang nagagamit na mga bagay para sa kanilang mga bisyo o kaya naman ay luho. Si Colangco ay nakagawa ng album sa piitan gamit ang recording studio na ipinagawa niya sa loob ng maximum security prison at ang nasabing album ay inilabas pa at umabot sa golden platinum sales. Ang naganap na ito kung saan ang nakapiit ay nakapaglabas ng sarili niyang album na kinunan mismo sa loob ng piitan ay kumuha ng atensyon ng mga tao. Maliban naman dito, may iba pang kaguluhan na kinasangkutan ang grupo ng Batang City Jail, katulad ng naganap na riot noong taong twenty nineteen kung saan dalawa ang nakitang nakabulagta at marami sa iba pang mga preso na nakapiit din ang nadamay at nakitang sugatan. Sa nasabing kaguluhan, nahirapan ang mga security guard na patigilin ito. Isa pang kaguluhan ay ang kinasangkutan ng nasabing grupo ay ang naganap noong Mayo taong twenty twenty-two kung saan isang preso ang natumba at marami rin ang nasugatan at ito ay naganap sa Quezon City Jail. Nang magsagawa ng investigasyon ang mga otoridad sa nasabing pinangyarihan ng kaguluhan, nakakuha sila ng mga armas at pitong daang gramo ng damo, siyam na put siyam na piraso ng tabako at iba pang bagay, kabilang na ang cellphones. Sa kabila naman ng pagkakaroon ng patakaran na sinusunod ng B C J, nangyayari pa rin ang paglabag sa mga ito at batay sa salaysay ng isang kasapi nito, nangyayari ang pagsuway dahil sa pagiging desperado, lalo na kung ang isang tao ay nagkaroon ng mahaba-habang hatol. Ayon pa sa kanila, ginawa ang mga patakaran upang sundin ng mga grupo nang sa gayon ay maging handa ang mga kasapi nito sa oras na makalaya sila at naniniwala sila na may matututunan sila. Ngunit sa kabila ng mga ito, marami pa rin pagsuway na naganap. Isa na nga rin dito ang kaso ng dalawang binata na natagpuang wala ng buhay dahil sa kanilang pagkakasangkot sa riot na dapat ay hindi nila kinabibilangan. Sa kabilang banda, sinasabi naman na kung ang mga patakaran na mayroon ang grupo ay nasunod, marahil ang dalawang kabataan na natagpuang nakabulagta noon ay buhay pa. Ngunit dahil pabata rin ng pabata ang nagiging kasapi ng grupo at sinasabing ang Batang City Jail ay mayroong matatapang na mga miyembro, nangyayari ang ganitong klase ng kaso.
Ang bawat grupo na nabuo sa loob at labas ng piitan ay may kani-kanyang sinusunod na patakaran. Patakaran na nagpapakita ng paggalang sa bawat kasapi at individual, paggalang at pagrespeto sa mga pinuno at listahan ng mga patakarang inaasahang magagamit na daan upang makapagbagong buhay, lalo na kung ang isang individual ay minsang nalihis sa kanyang daan na nilalakbay. Sa kabila naman ng mga patakaran na ito, may mga individual pa rin ang lumalabag na nagiging dahilan upang umusbong o lumaganap ang kaguluhan. Posibleng ang mga lumabag dito ay may kani-kaniyang dahilan, ngunit mali iyon dahil katulad na lamang ng mga naunang kaso, ang paglabag na ito ay nagdulot ng pagkawala ng ilan at ang pagkakasangkot ng iba. Ang patakaran ay nilikha para sa ikabubuti ng marami at sa iba pa. So ngayon, alam mo na ha?